IFM Foreign News.
Inilunsad ng SpaceX ang kanilang misyon na ibalik ang dalawang astronaut na na-stranded sa International Space Station. Sumalang sa nasabing misyon sina NASA astronaut Nick Hague at Russian cosmonaut Aleksandr Gorbunov sakay ang Dragon capsule na pinalipad noong Sabado sa Cape Canaveral Space Force Station, Florida. Kung maaalala, noong buwan ng Hunyo, isinagawa ni NASA astronaut Butch Wilmore at Suni Williams ang pinakaunang spacecraft crew test flight gamit ang Boeing Starliner. 8 araw lamang ang inaasahang itatagal ng nasabing test, ngunit nagkaroon ng problema at helium leaks ang naturang spacecraft. Bagamat bumalik sa mundo ang spacecraft noong ika-7 ng Setyembre, naiwan naman sina Wilmore at Williams sa space station. Inaasahan namang makakauwi na sa mundo sina Wilmore at Williams sa Pebrero. Para sa IFM Foreign News, ako sa Idol Andy Lim. Idol!